Okay. Magpapakain kami ulit. Huwag ka munang maglagay ng M I, yung ano, naibabad naman yan. Kontrolin mo, sige, lagyan mo. Para lumabas muna sila. Sa pagitna mo lang. Ayan ang malalaki. Yan. Ang ganda na sana kung pumaibabaw yung halaman dun, no? No?
Opo.
Mm, suma mo. Yan, nagpapakain kami ni Isha. Ito ay M I na may kangkong at munggo.
Ay, may munggo po.
Oo, may munggo yan. Para tataba ang mga isda.
Ay, nagsilabasan sila.
Oo. Yan. Iganon mo, tapos itapon mo yung sabaw. Ay, hindi. Iharang mo yung kamay mo. Yan, iba mo doon. Huwag mong ibuhos, ha. Yung ibig sabihin, yung tubig niya. Para iinom sila. Yes. <laughs>
Ay, naglapitan na.
Mm.
Andiyan sila.
Yung mga maliliit muna ang lumabas.
Andiyan.
Paghapon kani, kaka ano, tulog na sila. Tinatako ko sila. Tapos na ako ako, lundag ang laki. Lumundag. Ang hirap kumuha pag kumukuha ka na dito, nandun na sila.
Opo.
Alam nila, tapos lalayo din sila. Paghapon talaga pala, pumailalim na talaga sila. Doon na sila mag-ipon-ipon lahat.
Hmm. Kasi yung ibang pagkain din po nabagsak sa baba eh.
Mm. Iinumin na sila niyan eh. Iinumin nila yung tubig eh. Nasanay na sila.
Hmm. Ayun.
Iinumin nila.
Yung banda dito po medyo malaki.
Mm. Iba-ibang sizes ulit yan. Kasi marami na silang nakain eh. <laughs> Makikita kasi nila. <laughs> Isa pang huli. Saka marami kayang kinain ng ano.
Ala, medyo malaki nandito.
Maraming kinain ng ibon.
Napasok po pala yung ano iba.
Lima, oo, naglalakad dito.
Hmm.
Buti nga naku, nahuli sila lahat eh.
Dapat po pala medyo mahaba pa po itong net.
Oo, kaya nga ina, kaya nga inayos. Tapos nasira yung mga ano, tapos yung aso, kaya iaayos. Kasi mayroon na namang maliliit eh, na lumilipad eh. Marami sila eh.
Hmm, kasi sa mga ganyan po nakakapasok po sila dapat pahabain.
Oo. Kaya sinarado na doon na maigi, di ba?
Hmm po. Tas sa mga gilid-gilid din po.
Mm. Mm. Pumapasok sila sa loob. Naglalakad na. Pati huli. Huli sila.
Yung maliit pag ano, pag nag-gather dito, babaguhin natin yon. Hindi natin aalisin yung halaman doon, pero aayusin lang.
Hmm.
Tapos, uh, ikakaskas yung ano, alam mo na yung bakal dito sa ano, tapos aayusin.
Opo.
Tapos yun, kasi marami ng anak to pag bago akong ano, tapa mailipat doon ulit.
Opo.
Para mas maganda na yung pagka, ano niya. Yung mga ano, kalaki na sila.
Hmm, dito sila.
Mm-mm. Para continuous na. Tapos nagdadagdag ng hose doon. Yung nandyan na isa, oh. Dami na namang anak eh.
Opo.
Mm-mm.
Ito po malaki. Ay, malaki na.
Iba-ibang size.
Malaki.
Sayang mga nakain ng ano. Yung ibon na yun, talagang kumakain pala lang ng isda at mga ano. Kaya pala gusto yun ng mga taga-farm din doon.
Hmm.
Sabi ko, ilibing mo, hindi ata ako sinunod ni Mitoy kasi baka may sakit. Ewan ko lang kung yung una lang. Dinala pala ata doon sa farm. <laughs> Talagang hinuhuli pala nila yun para kainin.
Mm.
Mga Indians nga ganun eh. Huli nila eh. Sarap daw eh, kasi isda ang kinukuha niya at saka ano pa yung sinabi? Basta ganun. Ganda. Dami nila.
Lalapit sila dito kasi dito binuhos si ano eh.
Mm-mm. Iinom sila ng ano. Ayan oh. Malaki na sila. Tama-tama lang. Para ano. Dapat yung yung nanay, meron talaga ito nanay at tatay dito para mga ano na.
Hmm.
Para magkanak ulit para sa susunod. Saka alam na ni Mitoy alagaan na. Hindi yung ano. Kailangan mapalaki na natin, maglagay na tayo ng mga kangkong dito. Hindi na siguro abot ng yung maliliit, yung mamimaintain.
Opo.
Dito lang siya. Pero yung abot, para maabot. Tapos maayos siguro yan kung maglalagay dyan. Hindi eh, pag maglagay kayo, talagang sisirain nila yung net.
Hmm.
Para kuhanin yung mga kangkong, itong mga aso na to. Makukulit. Nagsiselos ay sila. Selos na selos sila. Sige, lagyan mo pa ng ano kasi ano, huwag masyado para sa kabila.
Mm, lagyan mo na ng ano, tubig. Huwag mong is-, basta ihuhulog mo lang. Yan, para pakainin mo na yung ano, kabila. Oops! Sa kabila. Madami ba sa kabila? Ay, yung munggo. Kuhanin mo yung munggo, ihahalos mo. Para tumaba sila. Ilag, ano ba? Yung munggo. Marami pa yan. Kasi konti lang naman yung munggo. Oh. Huwag yung dahon. Yun, oh, pag ano. Hmm, sige. Pakain mo na doon yan sa ano. Sa kabila.
Sa
<laughs> Sige, tumaba na kayo. Para kumain. Banlawan mo yung ano, ang tubig yung hawak mo.
Alin po?
Lumabas na sila?
Hindi pa po.
Hindi pa. Hindi nila narinig. Mamayang ano ulit. Yung sa'yo, ay yung ano, upo ulit. Pag nagbalat tayo, tadtarin mo ulit ha.
Sige po. Ay, naglabasan na po.
Labasan na. <laughs> Okay. Okay, mga isda.
Malalaki na rin po pala sila.
Ah, oo, iba-ibang sizes pa rin.